Nasagasaan kayo o nasagasaan nyo to? Si Garma, sinabi niya, meron daw payoff pag nakapatay.
Oo. Very, oh. Matinding expose yan, ha?
Ha?
Oh.
May Davao model daw. 3 levels of payoff. Wow. Pag nakapatay ka, merong reward na 20,000 hanggang 1 milyon. Kinumpute-compute ko eh sa dami ng namatay. Bilyon-bilyon na nagastos, pare. Sa kinuha yung perang yun?
Billion talaga.
Yeah, yung budgeting niya.
Hindi, ang sinasabi nila, no.
Paano ang funding niyan?
Saan daw?
Ang sinasabi nila, it was a combination, it was a conglomeration of funds.
Saan galing?
Galing dun sa mga government earnings from Pogo, the Pogo industry, and from the PCSO. So nag sama doon. Kaya nga si Garma ang ano eh.
Meron daw reward.
Kaya si Garma ang ano eh, si Garma ang paymaster kasama si yung Leonardo.
Leonardo, yung Ediberto Leonardo.
Leonardo.
Okay. Magkaklase sila sa Philippine National Police Academy.
PNP, PNP.
<clears throat> Ngayon,
Mabigat yung testimony na yun. Oh, because it shows na talagang it was
dininay ni Christopher Bong Go yan.
yes.
Hindi daw niya alam kung meron yan. Si Bato, ganun din, hindi niya alam.
Ganon din. Yeah.
So ngayon, nagsasalita yung PNP, lahat kayo mga chief of police nung panahon ni Duterte, magsalita kayo tungkol dito sa claim na to. So, 180 degrees turnaround to si Garma. Di ba? Kala ko ba trusted?
Para bang bumigay.
Hindi, bumigay na. Parang ganon.
Ah, bumigay.
Parang bumigay.
She felt compelled to speak. Yan. Para daw po maibalik ang tiwala ng publiko sa PNP. How noble!
I think ang ano dyan, may, hindi, I think mayroong ano dyan, there is an internal problem among those group, within that group.
How no? Ha? You think? Talaga nagbago na siya?
Within the what group?
Within that group, sila.
Si Leonardo Garma,
Baka naglalaglagan na yung mga yan. And it happens in <laughs> many, many activities, Al Capone and all of those, etc.
naglagan.
Internal ang problema mo talaga. Pag maglalaglagan na kayo, yun na yun.
That's the start of the downfall.
Nino?
Ng lahat niyan, ng mga nandiyan sa loob ng grupo na yan.
Yeah, pag internal eh.
The corrosive impact of internal.
No, ganong kalayo yung aabutin ng corrosion na yan?
Eh, nilagay na. Nilagay na nila.
Well, it was laid to the doorstep ni routed through Bong Go daw.
The Davao model, tapos ang sinasabi, Routed through Bong Go. Yun nga, yan na yan.
And kung routed through Bong Go,
All the way yun.
Eh, kung routed through Bong Go, alam na natin kung saan galing ang funding. Yan ang tinatanong ko eh.
Yun na, yung dalawa.
Kasi kung matrace mo, kung totoo yung sinasabi ni Garma, and how do you prove na totoo yun? I-trace mo saan galing yung pera. Kasi kung walang money trail yan, eh, fairy tale.
May money trail. May money trail yan, kaya yung Barayuga.
Ayun.
Yun yung issue.
Yan. Yung money trail.
Yun yung isa sa mga money trail.
Kung tinuturo nila si Senator Bong Go at dinideny naman niya, sa akin, part of the money trail na nila.
Oo.
Okay? Yung sa PCSO, part of the money trail.
Money trail yan.
Oo. Actually, yung maliwanag yan sa PCSO.
Kasi
Tapos si Garma ang nandun.
hanggat wala yung money trail,
Oh.
Yun na nga yung ano eh. That is the issue of Barayuga eh.
katang isip daw to, sabi ni Panelo.
Oh, well, of course.
At sabi ng ilang kaibigan natin, gaya ng ilang columnist, these are far more sinister. It is to politically destroy the former president.
Sino naman yun?
Si paring Bobby.
Oh, of course.
<laughs> Tigla ko eh. <laughs> Sabi ko, okay to ah. Sige, ayos to.
Okay yan. But if Garma is saying that, then you can take a look at the records of the PCSO. And records also of those who were participating in the POGO industry.
Yun, kailangan po ng money trail. Yun ang sinasabi ko. Kailangan ng money trail. Yung record.
I suppose meron yan. Kasi that was the main issue in the Barayuga slaying eh.
Pera.
Pera.
STL.
Oo, STL.
They want to control the peryahan ng bayan.
Yung mga ganon. Maraming mga issue ganon. So nagkaroon ng ganyan na issues.